Ang usapan, magwo-walking lang. Ngayon, may napulot na halaman. Baka nahulog lang ng kung sino doon, kung sinong bahay.
Tinapon to. Nasa basurahan. Ayun oh, may mga bulaklak pa.
O, di, paano yan? Nagwo-walking na may hawak-hawak na. <laughs>
Ay.
Paano ang plano natin ngayon dyan?
Uwi ko to. Tatago ko dyan <laughs> mamaya muna para hindi na mahapon. Pero yung... Kaya lang, pagka tinago ko sa parke, pagkakamala na naman kinuha ko sa parke to.
Ah, malamang. Iwan mo na dyan ulit sa basurahan, tapos balikan mo na lang.
Hindi mahal, tingnan niyo, di ba meron yung pandakot ng tae? Meron dito yun. Supot. Ay, wala yung mga basurahan. Meron yung minsan katabi.
Kukunan pa akong pandakot ng tae.
Diba? Ako naman magdidilig dito.
Sana all dinidiligan. <laughs>
Oo, sumayan na yung mga halaman.